Yo, what's up, mga kamarix? So, ngayon ay July 24, 2024. So, day off natin ngayon. After 1 month ay nakapag-day off tayo. Bale, nakaano pa lang tayo, nakadalawang day off, no? So, day off to sa cut off na ito. Pero sa isang buwan ay nakaisang day off lang tayo. So, dyan tayo nagparada ng ating motor, oh. Yan. So, hindi maganda yung day off natin ngayon kasi may bagyo. Bale, pangatlong araw na ngayon na malakas yung ulan. At kahit na dito sa bahay natin, na hindi bahain ay may baha. Pero ano lang naman, hindi masyadong malalim, pero may baha. So ngayon ay paalis na tayo, pupunta tayo dun sa may Recto para makuha natin yung ating ATM. So yan ang service natin, oh. Tara, let's go. So yan, papunta na tayo dito sa ating motor. At paalis na tayo, guys. Okay. Okay, mandar, oh. Okay. So, babatsi na tayo. Ayan, oh. So, kahit na hindi bahain sa lugar natin, ay may baha ng konti. Ayan, oh. Baha ng konti. Tapos lumakas pa yung ulan. Okay. Lumakas ang ulan. At nababasa na ang ating cellphone. <laughs> Ayan, oh. Oh, ha? Okay, malakas ang ulan, guys. So, tabi muna natin to at yung cellphone natin, itago muna natin kasi malakas ang ulan. Ayan na, kinabit muna natin yung cellphone natin kasi humina yung ulan at para rin mabidyohan natin yung kalsada na ating dinadaanan. So, diyan tayo nagpapa-ano tayo, no? Diyan lagi tayo nagpapaayos ng motor sa ACBB Motorcycle Parts. So, sarado sila ngayon, no? Sarado. So, dadaan tayo dito, oh. Ayan, ang lalim. Lalim, sobrang lalim, oh. Ayan, oh. Siguro, ano, lampas kalahating gulong. Lalim. Okay. So, dito tayo, magka-counterflow tayo dito kasi doon sa dinadaanan natin ay sarado. So, counterflow tayo dito.
Yan. So, pupunta tayo ngayon sa may Quiapo para kumuha ng ATM. Kasi hindi pa tayo nakasahod. Pero matagal na may sahod, ano? Noong 18 pa. Pero ang date natin ngayon ay 24 na. Pero hindi pa tayo nakasahod. Kasi nga wala tayong ATM. So, andito tayo sa may Osmeña. Ito yung Osmeña Highway. Oh, wala gaano mga sasakyan, ano? Tapos sa kabila, oh. Haba ng pila. Kasi doon sa may, ano, malapit sa Cash and Carry, doon sa may paakyat, ay takot lumusob yung mga heavy equipment ng mga truck. Ewan ko ba kung bakit ayaw nila lumusob doon. Para patay oras naman sila. Kasi noong ano, lumuwag doon after almost 1 hour, lumuwag, nakalusot tayo. Bali, nakadaan naman tayo, no? Siguro hanggang tuhod lang yung ano, yung tubig, nakadaan naman tayo kahit na nakamotor. Eh, siguro patay oras yung mga ano, mga heavy equipment truck. Kasi mga arawan lang naman yun. Kaya siguro hindi sila lumusot. So, nandito na tayo sa may Quirino. Ayan, ito yung Quirino. Truck. Ano pa, naka-stoplight pa tayo. So, stoplight pa. Kaya hinto muna tayo. So, kunti lang yung mga sasakyan ngayon. Dahil masama nga yung panahon. Ayun, naambon na naman, no? Oh. So, itabi muna natin yung ating cellphone kasi baka masira. Yan guys, yan na naman, no? Baha na naman yung lulusungin natin. So, sa ngayon ay wala ganong dumadaan dito sa area na to. No? Tapos, maambon-ambon pa. Kaya lulusob tayo sa ulan. Ayan, no? So, may nauna na sa atin. Tayo na naman yung susunod. Okay. So, abante tayo, guys, ano? Abante tayo. Lulusob tayo dito, ha? Oh, ang lalim. <laughs> Dito na tayo sa may bandang Paco. So, ang lalim, ano? Lampas gulong yung lalim. Pero hindi pa naman naabot sa makina ng motor natin. Kanina nga, mayroon tayong ano, nagsabi na ano, na maganda yung motor mo kasi pangbahayan. Sabi kanina. Sabi ko, maganda nga siya pero hindi naman siya uobra sa mga dikit-dikit na mga sasakyan. Yung halimbawa na lang, yung naranasan natin doon sa may ano, sa may malapit sa Cash and Carry, yung sa may flyover doon. Hindi tayo nakalusot kasi dikit-dikit yung mga sasakyan. Kaya na-stranded tayo ng almost 1 hour. Tapos ngayon ay bibiyahe na naman tayo. So, paputol-putol lang yung video natin, ano, kasi baka masira yung cellphone natin. Nababasa sa ulan.
Stop na natin. So andito na tayo ngayon sa may ilalim ng Quiapo, no? So ito, dadaanan natin yan papuntang ano, papuntang Metropolitan, ano? Yan yung area na yan. So makikita natin yung Quinta Wet Market. Ayan, baba rin din dito. Pero kaya-kaya naman natin lumusong. So kumuha na tayo ng video rito para makita nyo kung anong sitwasyon dito sa may ilalim ng tulay dito sa may malapit sa may Quinta Wet Market. Yan yung Quinta Wet Market, no? Tapos ito naman yung ilalim ng tulay. Dito nagtitinda ng mga ano, mga native products itong area na to. Ano? So baha dito guys, pero lulusong tayo. Makikita rin natin doon sa may bandang dulo yung SM. Makikita rin natin. So pupunta tayo ng Arranque. So itatago lang natin itong cellphone natin kasi nga medyo masama yung panahon ngayon. Baka masira yung cellphone natin kasi natutuluan siya ng ulan. So bibiyahe na tayo guys. Hindi na tayo makakuha ng video kasi nga umuulan. So yan guys, andito na tayo sa may Recto Avenue at baha pa rin dito. Ayun no. So may nakita tayo dito na tricycle na tumawid at nakatawid naman siya. Bale dyan sa may area na yan, kakaliwa tayo, pupunta tayo ng ano, ng Arranque. So pinapakita ko lang sa inyo na ganito yung itsura dito sa may Recto, ano, bahang-baha. Ayan no. Bahang-baha. Kunti lang yung mga sasakyan. Tapos baha siya. Ayan naman yung Isetann area. Yan, yun yung Isetann. So marami mga naglalakad dito ano kasi konti lang yung mga sasakyan. Ayan. Okay. Kunti na yung mga sasakyan ngayon kasi hindi na maganda yung panahon ngayon. So ngayon ay lulusob tayo dyan. Hindi tayo makapag-video eh. Hindi tayo makapag-video. Hindi nyo makikita yung pagtakbo natin kasi nga umuulan. Baka masira yung cellphone natin. So pinapakita ko lang sa inyo yung mga dadaanan natin na baha. Ano? So yun oh. Baha yan. So hindi, mas malalim pa doon. Pero alam ko kakayanin ng motor natin. So yun guys, natawid natin ano. Nandito na tayo doon sa may ano, sa may dito sa may kita ng traffic light. So natawid natin, medyo malalim siya. Yung pinakita ko sa inyo na gulong ay halos mga ngalahati, pero yung dinaanan natin ay halos matabunan yung gulong natin. So ngayon ay pupunta tayo dyan sa may area na yun, no? Medyo malalim pa rin pero makakalusot tayo dyan. Dyan tayo sa may ano, Mapua Street. So marami na mga nagtutulak dito ano. Yan, marami na mga nagtutulak na tirikan ng mga motor. So tayo naman ay hindi pa naman na tayo natitirikan natin, hindi natin yan gugustuhin na matirikan tayo ng motor.
Okay, so malalim na talaga. So pupunta tayo doon sa may ano, sa may arangke. Yan, oh. Oh, yeah. So malalim talaga. Malalim talaga. So base tayo. Pupunta na tayo doon, no? Marami mga naglalakad. Diyan tayo papasok. Yung area na yan, diyan tayo papasok. So, Ayun oh, kikita nyo na sa may gulong, oh.
Mawala na naman yan, ha?
Ayun oh. May dumaan na sasakyan. Grabe. So, ano siya, lampas gulong siya, no? Ang lalim niya. Ayun yung nauna sa atin, no? Yung Aerox. So, doon tayo pupunta. Hindi ko alam kung yung pupunta natin ay open sila. Pero itatry pa rin natin kasi nga, ano yun eh, sahod natin. Kukunin natin yung bagong ATM natin. So yun guys, iniwan muna natin yung motor natin dito, ano? Kasi mga ano, mahirap makipagsapalaran doon sa may ano, doon sa may PNB na pupuntahan natin. So sabi ni ano, ni Bossing, naiwan muna natin yung motor natin. Kaya doon muna natin nilagay, oh. Kasi nga malalim dito, oh. So lalakarin na lang natin kasi yung PNB malapit lang naman. Yan lang oh, sa may kabilang kanto. So dito tayo dadaan sa may bandang gilid. Oh, malalim, malalim dito, oh. Ayun oh. So halos nasa bandang tuhod na natin. Kaya hindi ko alam kung saan tayo pwedeng dumaan. Siguro dito. Yan, dito lang tayo dumaan para makarating tayo doon sa may PNB. Naka-helmet pa tayo, guys. Yan, lalim oh. Oh. Halos ano na. Halos tuhod na natin. Okay. Let's go. Ayan. Oh, napakalalim. Napakalalim. Alright, tatanggalin natin itong ating helmet para maganda yung salita natin. Maririnig nyo na maayos. Nakaputi naman tayo. So ayan, makikita natin dyan na may harang din sa may bandang gitna. So hindi natin alam kung kakayanin ng motor. Lampas tuhod na siya eh. Ayun oh. Ayan si kuya oh, naglalakad. Lampas tuhod na siya. Ayun oh. Oh. So hindi ko alam kung yung pupuntahan natin ay bukas. So nandito tayo sa may bandang gilid, ano. Ayun oh, kalahating tuhod yung lalim. So medyo madumi dito, ano. Pero lumusob na tayo. Tapos pag-uwi natin sa bahay, saka tayo maligo. So ito naman yung motor na nakaparada dito. Siguro naka-duty yung may-ari nito. Yan oh. Oh. Pinasok na yung makina niya ng tubig. Yun oh. So napakalalim guys, napakalalim. O yan oh. O kita niyo yan.
Upuan na lang yung nakalitaw. Kaya hindi natin alam kung paano tayo makapunta doon. Kasi yung, ano, hanggang tuhod na siya. Hanggang tuhod na yung tubig. Kaya hindi natin alam kung paano tayo makatawid dyan sa PNB. Yan yun yung PNB. Oh, ha? Hindi natin alam kung paano tayo pumunta doon. Baka kailangan nating lumangoy. Oh, may gulay. Pero nandito na tayo eh. Ayun oh. Oo. Lubog. Lubog ang makina niya sa tubig. Tapos ito naman yung sasakyan na to. Lampas gulong na siya yung tubig dito. Kaya hindi natin alam kung pwede tayong pumunta doon. Oh, hanggang tuhod na dito oh. Hanggang tuhod na. Baka hindi na obra yung ano. Ayun oh, lampas tuhod. Pusang gala, hindi natin alam kung paano tayo makarating doon. Oh my God. Paano tayo makarating dyan? So kahit na medyo malayo tayo ay tanaw natin yung pupuntahan natin na PNB. Pinasok na ng tubig yung sa loob ng PNB kaya malamang ay sarado doon. Hindi tayo makapasok. Walang opisina ngayon kaya sayang yung lakad natin. No? Kukunin sana natin yung ATM natin yan para makasahod tayo. Ang problema nga lang, sarado. Sarado yung PNB at hindi rin tayo makapasok. Kasi nga wala tayong nakitang gwardiya doon. Oh. Halos nangangalahati yung tubig ng PNB. Ayun oh, yung area na yan. So, ayun. No choice tayo kundi bumalik. Walang kwenta yung day off natin ngayon. Sayang, dapat pala pumasok na lang ako. Nasayang lang tuloy yung araw ko. Kala ko yung mga lakad ko ngayon ay mapunta natin. Pero hindi pala eh. Hindi pala kasi ano, masama talaga yung panahon ngayon. Bali pangatlong araw na na umuulan. Tapos baha.
Many hours later.
So yun mga kamarix, kakauwi lang natin dito sa bahay. So grabe yung pinagdaanan natin, ano, parang walang kwenta yung ano, yung pagkuha natin ng ATM kasi sarado doon sa may PNB. So hindi tayo nakakuha. So yan, nakaparada na yung motor natin dyan sa may gilid. So natirikan pa tayo ng motor doon sa may ano, sa may Finance Road. Pero dahil sa ano, may nagturo sa atin si Buknoy kung paano paandarin yung motor natin kapag tumirik. So tanggalan na natin gas sa may ano, sa may karburador. Kaya napagana natin ulit yung ating motor na tumirik doon sa may ano, sa may Session Road.
So ngayon ay ang dami nating dinaanan na, no, kasi halos baha. No, baha yung dinaanan natin, lalo na doon sa may ano, National Museum. Kaya pagdating natin dito sa may ano, sa may Vito Cruz, baha rin. Kaya doon tayo dumaan sa may Buendia. Tapos sa may Dian, tapos papunta na rito. So ayan, nakaparada na tayo ng ating motor. Okay na. So dito na natin tatapusin ang ating video. So nakauwi tayo na hindi nagtutulak. Thanks for watching, guys. Bye bye.